Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa lahat. And please, sa mga bago po dito, kung magme-message po kayo sa aking Facebook account, mga admin ko po ang makakausap ko dyan, ang makakausap nyo. At please, wag niyong gamitin ang inyong fake account or ano bang tawag dito? Naka-lock profile kayo. Okay, so kasi po meron po yung isa din po yan sa bagay na nakaka-create po sa inyo ng negative. Bakit yung Facebook kasi parang identity nyo na yan, parang ID. Okay, yung mga pictures ninyo, alagaan nyo ha. Kasi kung saan-saan nyo linalapag yan, hindi po yan maganda. Kaya nga po sinasabi ko sa inyo minsan, ang Facebook account ay dapat nasa maayos yung pangalan, hindi po ito baliktad or hindi din po ito kung ano-anong pangalan na linalagay ninyo. Kailangan pangalan nyo po talaga yon, pwedeng nickname. Masama pong magbaliktad ng inyong mga pangalan. Okay? Well, kung mga iba dyan, may mga dahilan kung bakit sila nagtatago. Para sa akin ay hindi kayo dapat makontrol ng tao. Okay? Kung wala naman kayong masamang ginagawa. Well, nasa sa inyo po yan. Okay? Again, pwede kayong maglagay ng nickname, but hindi po maganda yung. Pwede naman siguro, halimbawa, pangalan ninyo, Miley. Okay? Then, yung apelyido nyo, hindi nyo lalagyan. Pwede TA, Taro, yun. Kung gusto nyo talaga, pwede nickname po talaga. Pero yung baliktad, paano ba magbaliktad ng ano? Di ba yung mismo parang OSIM? O, yung parang babaliktarin mo. Yung mayor, Yorme, yan, hindi po maganda yan. So, Facebook name lang po talaga yon. Okay, so, hindi naman sinasabing malas, but more struggling lang talaga. Okay? Well, nasa inyo po talaga yan. Well, please, hindi po namin pinapansin ang fake account at lock profile. So, ipapakita ko lang muna ang aking Facebook account. Okay, start tayo. Checking energies tayo. Pasensya na kung ilang araw wala ako kasi marami po akong ginawa. Sabi ko naman sa inyo talagang kung hindi po ako makakapag-record ay paumanhin muna. Pwede nyo pong basahin or panoorin yung mga dati nating in-upload. Yes, timeless po yan. Wala pong problema. So, for Wednesday, aha.
Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Pero ito ay kung gusto nyo lang naman balikan. Okay. Dito para sa bukas, I think marami kang kailangan tapusin. Huwag nang paligoy-ligoy. Kailangan huwag munang makipag-away. Huwag munang pumatol sa kahit sino. Baka meron po kayong tampuhan bukas, maaaring maganap yan. Okay, so please avoid muna natin. And meron gustong humingi sa iyo ng sorry. I guess. Sana magkaroon tayo ng kapatawaran sa ating mga puso. Okay? So, eto lang naman yung energies for the week. But, tingnan natin yung energies ninyo ng kabuuhan ngayon for the week. And pagdating ng Sunday, maganda pa rin. Maganda rin naman to. Iwasan nyo lang to. Baka meron kayong tampuhan na maring maganap. Okay? Maring katrabaho, wag nang pansinin. Pwedeng partner. Okay, so meron kayong Six of Cups, Five of Pentacles, and Queen of Cups. Okay? And meron din kayong Queen of Swords. The Justice. Okay. Para sa mga gustong mag-file ng complaint sa inyong partner o kahit sino, I think pag-isipan nyo yan ng maayos. Okay? So, kung ayaw nyo naman, pwede naman yan like barangay, pag-uusapan nyo yan ng maayos. Pwede naman if ever gusto mo turuan ng leksyon yung partner mo. Yes, pwede naman yan. But pwede kayong mag-withdraw sa kalagitnaan ng laban ninyo. Pwedeng pwede po yan. Pero again, sana ay kung ano man yung desisyon ninyo ay magkaroon kayo ng peaceful sa puso ninyo. Okay? Para hindi kayo nag-overthink. Okay, meron kayong past trauma from the past. Meron kayong mga breadwinner dyan. Shout out sa inyo ha. Marami sa akong kahapon na client na nagpa-reading. Marami kayong wasted na oras, panahon, ginugol sa mga, I know naman, mahal mo yung mga parents mo, mahal mo sila, mahal mo yung mga taong natulungan mo. But like I said, ang gusto ko lang naman ay parating sa inyo, wag na wag ninyo kalimutan mahalin ang inyong mga sarili, mga mahal ko. Magtira naman kayo. Kung sino pong pagkakatiwalaan ninyo ay kailangan nyong i-balance yan. Ako, meron akong Most of my client ay meron silang pinagkakatiwalaan sa family but suddenly walang nangyari. Okay? So, naging burdens lang po yun sa kanila. So, kailangan po talagang mararamdaman nyo yan eh. Kung sa tingin nyo ilang taon na walang nangyayari sa inyo. Tulong kayo ng tulong o walang nangyayari. So, avoid nyo naman yung sarili ninyo, tulungan din nyo. Please, meron kahapon nagpa-reading sa akin, 15 years na OFW, wala pa rin naiipon. So, sabi ko sa kanya, huling alas mo na yan, siguro naman itong taon na ito, para naman sa sarili mo, wala pong masama na isipin nyo naman ang sarili ninyo. Marami kang ano, marami kang laban na naipanalo. Okay? Sabi ko nga sa post ko, 'di ba, mga mommy. Yan, wounded warrior. Marami kayo. Marami akong kilala. So, yung mga nanay na tatay dyan, single parents, naging tatay, naging nanay sa kanilang mga anak. So, yan, mga wounded warrior na tinuturing ko yan, mga yan. Nine of Wands ang kanilang mga energies. Okay? Okay. Sa mga nagtataka dyan, I think yung person ninyo ang kinakalungkot ninyo or namomroblema kayo. Someone na stalking. Stalking yung ex ninyo, pwede po yan, pwedeng person ninyo, ini-stalk ka. Pwede naman kahit sino yan, kung sino man sa tingin ninyo na ini-stalk kayo. Meron dito taong nag-iisip sa inyo. Okay? Nag-iisip. And then, nag-away ata ito ng third party, nag-aaway sila. Kung hindi po ito pag-aaway, maaaring nagsiselos yung person. Current person mo ngayon, nagsiselos siya sa ex mo. Yes, yung ang energy na ano. I think mas maganda avoid nyo din po yan yung laging pag-aaway ninyo. Okay? Nagkakaroon po kayo ng negative na energy doon. Alam nyo yung buntong hininga? Bawas-bawasan nyo po yung magbuntong hininga kayo. Iba po yung inhale at exhale. Okay? Iba po yon. Yung nagbubuntong hininga kayo, nag-iinis kayo, nagagalit kayo, napapagod kayo. Hindi po maganda yon. Natutulak niya yung swerte. So, bawas-bawasan niyo po yun. Okay?
Sa mga nagpapareading po, hindi po lang basta reading ang ginagawa ko. Tinatanggal ko po yung blockages. Kung bakit malas kayo, yes, hindi lang po yun basta card reading. And for the money, <clears throat> ina-attract natin ang money for you. And para sa love, kung kinakailangan ko masalba pa yan, yun po yung balisa. Okay? Yan po yung ginagawa natin para kausapin yung person ninyo na kung ano man yung mali na nagawa niya. Suddenly, kahapon, may one of my client nagpa-reading sa akin, 2 weeks lang sila ng kanyang jowa. Hindi po pwedeng mga ganon. Okay? Sinabi ko to, pag naririnig ka ma'am, I'm not, hindi ko naman dinadown ka, okay? Para lang to magbigay lesson sa iba. Kapag 2 weeks lang po yan, maging smart naman tayo. Huwag tayong agad-agad ano bang tawag dito? Ibigay yung alas natin lahat, okay? Yun si ma'am kasi parang nainis siya sa kanyang sarili na ayaw niya na magseryoso sa love. So, ay nangyari parang, oh sige nga, flirt-flirt niya lang yung mga ganun. Pero suddenly siguro na in love siya sa matagal niya nang kausap but nagkarelasyon lang sila is 1 month but nagkita lang sila ng magandang pag-uusap like 2 weeks lang po talaga. Okay, so please avoid nyo po yung mga ganong feelings. Pag 2 weeks lang, please be smart. Dating stage pa lang po yan, hindi pa yan kayo. So somebody's talking, nag-aaway or nagsiselos yung person mo sa current, sa ex mo. Okay, iwasan, avoid yung mag-discussions, okay? Please, avoid nyo din yung mag-iiyak, okay? Avoid nyo. Yung sobrang selos ninyo na walang dahilan, avoid nyo yan. Baka magkukos po ng pag-aaway. Okay, I'm sorry. Ano yung present na energy mo? Ten of Cups. Okay. New beginning, everyone. Ang ganda. Okay? So, dito parang may problem but this current energy or, ay sorry, present pala. O, ang ganda. Okay? What you pray for is positive po. Pagbibigyan po kayo ng may kapal. Okay? Ang ganda. New beginning. Meron kang makikitang, I think meron ditong nakikita ko na parang gusto mo nang magbago. Yan. Sometimes, yung mga attitude natin, yan yung nagpapalala sa sitwasyon. Like, halimbawa, Hindi naman nananakit yung person mo, but suddenly napukpok ka dahil sa kaingayan mo, dahil sa lagi kang nagsiselos, lagi kang kung ano-ano. So, itong mga person nyo, napipilitan gumawa ng hindi maganda. Or masaktan kayo, mabato, or maano, or binablock kayo bigla dahil po sa inyong kakulitan. Okay? Avoid nyo lang po yun. So, kung nangyari na yan, it's happened, talagang nangyari na yan. Okay, meron ako nakikita dito, may ng mga nagpapareading na biglang nagbago ang sitwasyon. Biglang naging mainit ang ulo, naging ayaw sa inyo, biglang nangdidiri kasi meron ditong The Magicians, may kinalaman ang third party. Okay? Ito lang po ay hindi po ito para sa lahat. Hindi to para sa kung sa tingin ninyo na may something wrong, biglang nagbago ang person ninyo. Okay? Biglang sa tingin ninyo na parang, ano bang tawag dito? Yung dating sweet, yung dating maalalahanin, yung dating inaalala, like tatawag, yan. So, magkakaroon po talaga yan ng problema. Okay? So, some of you ay may nangyari, may gumawa. Hindi ko sinasabi lahat. Again, sa mga mararamdaman nyo yan eh. Yes. Yung person ninyo ayaw kayong tingnan, ayaw umuwi. Magtaka kayo. Pa-check ninyo po yan. So, current. So, dahil nabanggit yung third party, tingnan natin yung current energy niya. May lakad to. Uy, sorry ha. Makikipag-dating sa inyo. Some of you. Oh, yun lang. Baka may nangyayari na sa kanila. Sorry po talaga. Well, yung iba po talaga nagsasama na yan. May bahay akong nakikita, baka binahay to. Okay? So, I think some of third party, meron silang ginagawa kung bakit yung person ninyo ganun kagalit sa inyo. Okay? Meron silang ginagawa. Okay? Tingnan natin kung ano yung current energy ng person ninyo. Kung wala namang third party, kung sa tingin mo nasa bagong karelasyon ka, yun nga yung sinasabi ko, yung current na relasyon mo ay nagsiselos sa past mo. Yan yung energy ng person mo. Okay.
Okay. Stalking, ano? Stalking yung current energy ng person mo. Okay. Meron siguro sa inyo na parang tinake for granted ka. So, nagkaroon kayo ng, siguro naisip nyo na parang mali na talaga yung nangyayari sa inyo. Kaya ganun. So, that's good. Victory nasa sa inyo. Meron dito na parang umalis na, nasa bagong relasyon na. Nakuha mo lahat yung gusto mo. Tuloy-tuloy na po yan, ma'am. Kasi yung current energy ng person mo or yung ex mo ay talagang nagsiselos. Ini-stalk ka niya kung kamusta ka na. Bakit ang bilis-bilis mong maka, ano bang tawag dito? Maka-move on. Yan. O, ayan. Sana hindi ko sinaktan ng tao na to. Sana maayos pa kami. Umiiyak siya sometimes. Yes. Hindi niya lang masabi sa'yo. Kasi gusto niya strong siya eh. Ayaw niyang umamin sa'yo na parang ang laki ng pagkakamali ko sa tao na to. Yes. Nakakalungkot. Nakakalungkot po talaga. Minsan kasi may iba tayong exes or person na inano natin na pagsisihan nila yung mga ginagawa nila pero too late na, wala ka na sa buhay nila. Sobrang sising-sisi itong tao na ito na yung ex-person mo. So, yung current naman ngayon ng person mo ay nagsiselos sa ex mo. Okay? So, kaperahan, tingnan natin yung mga kaperahan ninyo. I hope everybody deserve more. Makuha ninyo yung mga gusto ninyo. Okay? So, magdasal tayo. When it comes sa money, ay Lord, bigyan niyo po sila ng blessing. Gulatin niyo po itong taong nanonood sa akin. Masolve lahat ang kanyang problema pananalapi. Lahat-lahat, bayarin lupa, bahay, matatapos nila po. Utang, makakaalis po sila. Nakikiusap po ako sa inyo. Kumuha kayo ng tubig at baso ninyo, inumin niyo po yan pagkatapos ko pong dasalan.
Sa lahat ng problema, inumin nyo lang po yan. Pwede nyo po yan magiging protections. Okay? So, sa mga man gustong managinip ng inyong mga person, kaperahan, lahat. Okay? Sa mga taong tumutulong, marami kayong tinutulungan, God bless you. Okay, tingnan natin ang inyong mga pera. This May. Oh, wow. Makakakuha ka ng good news. Okay? Kung ano man yan, talagang victory po yan kasi meron kang the justice. Wow. Merong mabilis. I think hindi po kayo maghihirap, especially yung anak ninyo. Nagtanong tayo sa financial. So, maraming, maraming movement, plano. Everything you plan, positive po ito. And you have a good karma. Yes. Mashallah. Grabe, no? Ang bilis sinagot tayo ng Diyos. Mga angels sa kalangitan, maraming salamat. So, maganda po yan for the... Anong week na ba tayo ngayon? Nasa 2 weeks na ba tayo? Okay. Ano yung coming week sa pera ninyo? Sa 4th. Di ba 4 yung ano, yung week ng... So, dito na tayo, no? Sa second one. So, tingnan natin yung third. Wow. Ang galing, oh. Meron taong nagtitiwala sa'yo. Siguro employee mo yan. Okay? So, sa last one ng May, wow. God bless you. God bless you po talaga. Ang ganda. Maganda yung ano nyo. Puro pera.
Don't stop manifesting. Every time na mag-wake up kayo, pwede kayong maglagay ng papel doon. Pagkagising ninyo, makikita nyo yon. So, pag nakita nyo yon, mag-pray lang po kayo na swerte akong tao, I am abundance, blessed, I am a money magnet. Every time na magigising ako, swerte ako kahit wala akong expected na money. Okay? Every time. Lagi po ito positive. Lagi tayong magsalita ng positive. Okay, so maraming salamat sa lahat ng nakikinig dito. And maraming salamat po sa gumagamit ng pampabalisa natin. Sa mga po love problem po, talagang ang dami natulungan. Wait lang, papakita ko po sa inyo. Sobrang dami natulungan nito. Yes na yes. Yan po. Ano ba to? <laughs> I-play nyo lang to. May mumu dito. I-play nyo lang po ito. Yan. Okay, nakikita nyo ba? Maganda po yan. Ang dami pong natulungan yan. So, ano pa? Maraming salamat po. Makikita nyo po dyan, positive po yan lahat ang comment dyan. Natulungan po talaga sila. So, pwede po yan everyday po. Money, relationship, lahat po yan ay matutulungan kayo. So, again, maraming salamat. Magpa-reading na po kayo kasi ang reading po natin ay hindi lang po for money, ay hindi lang po for love, para mabasa niyo yung energy ng love person ninyo. Tinutulungan ko din po kayo matanggal yung blockages ninyo, past trauma ninyo, through ritual po yan, okay? So, pag nagpa-reading kayo, gusto nyong mabalisa ang person ninyo, ginagawa po din yun, okay? Pag mabigat po talaga, kailangan nyo na ng love spell. Pag money spell po, pag mabigat ang problema, okay? So, kung mga magagaan naman po bracelet, pinapadalan ko yung mga client ko. So, sa mga pinapadalan ko ng bracelet ay meron po yung kasama na angels. Lagi kayong binabantayan po nila. Okay, muli po maraming maraming salamat, Miley Tarot. So, ay, sorry. Magbasa lang po ako sa mga gustong magpasalamat sa atin. Ma'am, maraming salamat po. Ano to?
Walang basahin sa mga gustong nagpapasalamat sa mga natulungan ko. Sorry ha kung hindi ko matatapos ang pagbasa, pero ma'am, gusto ko lang pong magpasalamat sa lahat ng tinulong mo sa akin. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagawa mo. Sa napapansin ko po ay talagang napaka bait na ng person ko. Gusto niya na pong makipagbalikan at excited na po siyang umuwi sa amin. Nagpapasalamat naman po ako, ma'am, dahil sa lahat po ng ginawa ko, pagtitiis, luha, finally ay magkakaroon na po ito ng pagtatapos ng problema ko. At dahil po yun sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat po talaga, ma'am. I love you, ma'am. Yan. So, maraming salamat po, madam, ha. And yun kasi yung si ma'am, ang nangyari po sa kanya ay matagal pong OFW ang kanyang asawa, hindi po umuuwi sa kanya. Yes, nagkaroon po ito ng kinakasama sa ibang bansa. So, napatawad naman niya, kaso ang second na kinakasama ay parang pinipigilan yung pera. So, doon lang sila nagka-problema. Siyempre, si ma'am, maliit lang po yung trabaho or sahod dito sa Pilipinas. So, finally, hanggang nagmingi siya sa tulong natin na nabago yung ugali ng kanyang person. Okay? Talagang kinausap ko yung person niya na mali ang kanyang ginagawa. Okay? So, again, maraming salamat po. I love you sa mga gustong magpa-reading. Please, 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 huwag niyo pong gamitin ang inyong fake account or lock profile. And yung mga admin ko po, sumunod po kayo sa kanila. Please. Kasi ako naman po ang makakausap ninyo, hindi naman sila. So don't worry. Huwag niyo silang problemahin. Okay? Sumunod lang kayo sa lahat ng sasabihin nila. Muli po, ingat po kayo. I love you all.